Hello, what's up guys? It's me, Anthony James Ejusa. So in this video, pag-uusapan natin kung paano ka kumita ng 900 pesos per day gamit yung Temu app sa Temu Affiliate Program. Pero kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron akong bagong video. Now, paano ba kumita ng 900 pesos per day sa Temu? So, before that, dapat maging affiliate ka. So, kung hindi ka pa affiliate, just click the link in the description box below. Tapos, mapupunta ka sa page na to. So, ang gagawin mo lang, i-click yung Get Started, tapos i-fill up yung form. Okay? So, gamit yung Gmail mo, cell number, or FB account mo. So, once nagawa mo na yan, i-download mo yung app. Okay? Once na-download mo na, nasa home page ka na, yung gagawin mo is i-type sa search bar yung affiliate. Okay? So, dapat tamang spelling, okay? <laughs> So, once na-click mo na yon, mapupunta ka sa page na to. So, dito, meron kang makikita na share your link. So, ang gagawin mo, i-click mo yan, tapos i-copy mo. It's either your copy link or yung copy mong whole content, okay? Tapos, i-share mo sa 10 friends mo na mahilig talaga mag-shopping online. O, halimbawa, nagsha-shop sila sa Lazada, Shopee, TikTok, di ba? Kasi mas malaki yung discount sa Temu, okay? So, once na-share mo na sila, tapos na-download na nila yung app, sa download pa lang, kikita ka na ng 90 pesos, okay? So, halimbawa, nakapag-share ka ng 10 friends sa isang araw, in short, meron kang 900 pesos. Pero, mapupunta yan sa on hold, okay? So, magiging money, active money lang yan or pwede mo na ma-withdraw once bumili sila ng product. In short, kikita ka ng 90 pesos, okay, sa pag-download pa lang plus commission. In short, mas malaki pa sa 90 pesos. So, kapag 10 friends, 900 plus yung kikitain mo. Okay? Now, kung meron ka pang katanungan, just comment below. Okay? So, it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.